Hi! Welcome to my vlog. Welcome to my channel. Samahan niyo ako guys. Lipat tayo sa kabila. Kain kayo. Hmm. Titikim lang muna ako. Iba na yung aking tiyan. Chom Jones na, Chom Jones. Mm-hmm. Lipat tayo. Aha. Maglilinis ako sa aking binatang alaga. <coughs> Dahan-dahan lang. Mm-hmm. Kasi baka mamaya may bisita eh. Wait. Lagot na naman ako. Hi! Welcome to home! Wawa naman cellphone ko, barag-barag na. Home sweet home! Di ba? Wala sila. Ay. Dito na naman ako sa bahay namin.